Hello mga kamasa, andito tayo ngayon sa Bulacan, no? Pipintura tayo sa bahay natin dito.
Wow.
Pipintura tayo sa bubong, tatanggalin muna natin yung ano, lagyan muna natin ng turko para dun sa kalawang ng yero, no? Aakyat tayo sa taas, magpipintura tayo. Ayan, aakyat tayo sa taas. Doon lang tayo dadaan, no, mga kamasa. Ito, tutungtong tayo dyan sa drum, yan.
Oh my God.
Sa monoblock, tapos yan, tapos aakyat tayo doon. Doon tayo, dyan tayo aakyat, oh. Ayan. Ayun, dito na tayo ngayon mga kamasa, umakyat na tayo dito sa bubong. Yung pader na sinabi ko sa inyo, ayan, oh, dito tayo nakatungtong tayo sa pader. Ayan, yan ang bubong na pipinturahan natin. Puro kalawang, oh. Kaya papahiran natin ng turko muna.
What?
Ayan. Ayun, oh, mga kamasa. Oh, dito tayo sa bubong ng ating bahay. At dito na tayo sa taas, no, mga kamasa. Itutuloy na natin ang pagpahid ng ano, turko. Yun yung kabila kasi, napinturahan natin yung kabilang pisngi ng bubong natin. So ito naman ngayon ang titirahin naman natin. Ayun, oh, mga kamasa. Oh, dito tayo sa taas ng bubong. Yung sa kabila, ayun yung sa kusina ko. Ayan, tapos ng pintura natin dyan. Ayan, oh, yung kabilang side na yan. Tapos na natin pinturahan yan. So ito na lang. Ayan, oh. So, yung tinamaan ng turko, nag-iibang kulay, di ba? Yan yung mga kamasa. Kung magpipintura kayo ng bubong, ganitong may kalawang, tirahin nyo muna ng turko, no, mga kamasa. Ito yung ipapahid nyo. Ito, oh. Ganito, ganito mga kamasa. Ayan, oh. Yan, oh, rust converter, no. Ayan, oh, turko. Oh, yan ang bibili nyo mga kamasa para sa kalawang. Yan, di ba? Nakita nyo ba? Nag-iiba ang kulay ng ano, bubong natin. Dating kalawang. Ngayon ito na, oh. Yan na, ganyan na siya ngayon. Oh, dito tayo sa part ng mataas na lugar. Dito tayo. Ayan, oh.
So pipinto ay ano na tayo, tuloy na tayo muna ng trabaho mga kamasa. So shout out sa inyo lahat dyan. Napakainit dito sa Bulacan. Oh, napakainit dito kaya kailangan natin mainit kung pahiran natin ng turko para yung turko talagang kumapit, no, sa yero, para talaga yung kalawang mapenetrate talaga, matanggal niya talaga yung kalawang. So yun mga kamasa, yun lang maibibigay ko ng idea sa inyo. Kung meron kayong bubong na kalawangin na, then gusto nyo pinturahan, tirahin nyo muna ng ito muna gamitin nyo, no, iturko nyo muna siya. Yun, hanggat maaari dapat mabilad siya sa araw maghapon bago nyo lagyan ng primer. Ang susunod niyan mga kamasa, ipa-primer naman niya susunod. Kaya pagkatapos ng primer, pintura na. Okay, standby lang muna kayo dyan mga kamasa. Abangan natin ang susunod nating video sa magaganap ng aking trabaho dito sa San Jose del Monte, Bulacan. Ito po ay nasa Tierra Bonita, Muzon, San Jose del Monte, Bulacan mga kamasa. Ayan, ayan ang ating mga paligid. Ayan o, nakikita yung paligid natin. Ayan o. Ayan. Ayun, tapos na tayo mga kamasa. Tapos na tayo magturko. Kailangan yan, patuyuin ng husto yan. Hanggat maaari, talagang dapat maarawan siya buong maghapon. Hindi siya pwedeng lagyan kaagad ng primer, ano? Kasi pag nilagyan kaagad ng primer yan, hindi didikit yung ano, kasi kailangan matuyo muna yung turko natin. Kasi yan, basa pa eh. Pag tinapakan natin yung mga kamasa, nakatsinelas tayo, dumidikit yung tsinelas natin. Kaya kailangan yan, patuyuin muna dahil medyo matagal matuyo yan. O 1 araw o 2 araw bago siya lagyan ng primer, then pintura na tayo. Yun, tapos na tayo dito, no? Hanggang dun, no? Pati yung dito.
Tapos na natin siguro sa susunod na araw na natin titirahin ulit ng primer to. Oh, ayan mga kamasa. Yan, shout out sa inyo dyan mga kamasa. Lahat ng mga nanonood na itong video ngayon sa araw na ito. Mapagpalang tanghali sa inyong lahat dyan. Salamat sa patuloy ng iyong suporta ng munting channel ni MasaTejada Vlogs. Ayun, bababa na tayo at kakain na ng tanghalian. Ayan mga kamasa. Ayan o, tignan yung mga kapaligiran ko, mga kapitbahay ko. Oh. Ayun o. Mayayaman yung mga kapitbahay ko rito.
Wow!
Oh, bababa na tayo. Ayan yung ating ano, kagamitan.